So, ayun, let's play. Ang lalaruin pala natin ngayon, guys, ay Spending Robux in Barry's Prison Run Obby. So, ayun guys, gagastos tayo dito ng mga items at Robux. Ano daw? Gagastos tayo dito ng Robux dito sa Barry's Prison Run Obby. So, ayun guys, bibili tayo dito ng mga items dahil gagastos tayo. Oo, sa video na to guys, gagastos lang tayo ng Robux. Oo. Ayun, kahit sobrang mahal guys, bibili tayo. So ayun guys, ang una nating bibilin guys, dito sa first level ay ang jetpack. Gustong gusto ko talaga itong bilhin itong jetpack kasi sobrang dali niya lang gawin. So ayun guys, bilhin na natin. So itong jetpack guys ay nagkakahalaga ng 350 Robux, okay? So ayun guys, bilhin na natin siya. Okay? Okay, would you like to buy jetpack? Oo, oo. Okay, let's go. Ayan na guys! Succeeded na. Let's go! Okay. Okay, ayan. So, para hindi tayo mahirapan guys, mag-jetpack tayo sa larong to. Ayan. Open lang natin. Ba't ayaw? Ayan. Okay, pasok na tayo dito. Grabe, sino na naman yung umutot? Nga pala guys, itong nilalaro ko, ito yung pinaka ano guys ha. Ito yung original na Barry's Prison Run Obby. Ayan. Dito lahat inspired yung mga laro. Ayan. Tapos open natin. Okay, tapos syempre hindi na tayo dadaan dyan. Magje-jetpack ang person, o, diba? O. Huwag na natin pahirapan ang sarili natin. Okay, ba't ayaw? Ah, okay. Kailangan natin to. Ayan. Tapos, nice. Tapos dito tayo. Okay. So, hindi ko alam kung anong item yung bibilhin ko dito, guys. Dahil ito yung challenge. Hindi ko alam kung anong gagawin. Para saan tong gun? Okay, God mode. Para saan tong God mode? Ah, okay. Magaganto ba natin si ano? Si Barry? Parang gusto ko tong bilhin, guys. Kapag ba binili ko to, iikot ba si Barry? Try natin bilhin kay ano, guys. Try natin bilhin kung effective ba tong ano na to. Item na to. Let's go. Telekinesis. Okay, let's go. Whew, okay, let's buy. Grabe, ang mamahal. Ang mamahal ng mga items. Like legit. Okay, succeeded. Nice one. Okay, punta tayo dito. Ayan. Okay, meron na tayong item, guys. Let's go. Paano ba? Lalala. Click. But, oh! Ba't hindi siya nagana? Paano ba to igana? Click. Ba't ayaw? Lipad. Ba't ayaw, guys?
Click! Ba't bilis! <laughs> Uy! Hindi gumana yung telekinesis natin. Like, legit. Uy! Grabe! Guys, tignan nyo ang nangyari sa akin. Dito tayo. Uy, hindi gumana yung telekinesis. Parang maduga sila sa part na yan. Diba? Wait lang. Paano ba to gamitin tong telekinesis? Ayan. Hindi pala nagana tong telekinesis kay ano? Kay Barry's Prison Run? Guys, hindi pala nagana siya. Hindi siya nagana. Ang duga. Grabe naman yun. Bumili-bili pa ako nun, tapos hindi pala siya gagana. Anyari sa, ano, anyari kay, ala, anyari dito? Bakit na ganito na to? Okay. Hala! Anyari dito, guys? Okay, guys, dito na tayo sa pinakasikat na CR sa balat ng Brookhaven, ay Brookhaven, sa balat ng ano, Barry's Prison Run Obby, sa balat ng Roblox pala, oo, pabalik-balik tayo dito. Okay, buksan na natin to. Tapos dito tayo, ayan. Okay, bababa tayo dito, syempre. Ayun. So, ayun guys, instead na ano tayo dyan guys, tatalon-talon, hindi na kasi meron tayo ditong ano, diba? Meron tayong ano eh, jetpack. Yan. Uy, nasobraan. Ayan. O, diba? O, ganun lang kadali. Ito lang ata yung pinaka, ito ata yung larong hindi ako nahirapan, guys. O, diba? Kahit meron ka pa dyan. Ah! <laughs> Okay. Dito tayo, dito lang tayo. Grabe. Okay, takbo na lang pala tayo. Akala ko naman hindi tayo maano dun. Okay. Nice one. Then dito tayo. Okay, ganun. Tas akyat na tayo dito, guys. Okay, let's go. Inisip ko kung ano yung bibili natin next. Super Punch. Ah, ito! Try natin bilhin to, guys. Itong, ang tawag dito, parang floating, ano. Anong tawag dito? Carpet yan. Flying carpet. Bilhin natin, guys. Okay, let's go. Grabe. Mapapagastos tayo sa larong to. Grabe naman yan. Okay, succeeded. Nice one. Okay. Okay, let's go. So, punta tayo dito sa bag. Gamitin natin to. Yan. Oh. Ganun. Ah, may speed. Lalala. Bilis. Bilis.
Ay! May speed. Wait lang. Ay! <laughs> Ayan, napindot na natin. Grabe naman yun. So, gamitin na natin, guys. Grabe. May speed pala siya, 50. Oh, habulin mo ako. Uy! Ano kaya yun? Ang pangit. Uy! Ay! <laughs> Pumalit. Ay! Buti na lang, guys, kasi mahuhulog talaga ako doon. Ayan, guys, pinalitan ko agad siya ng jetpack. Ganun lang pala yun. Okay. Okay. Nice one. Okay. Okay. Hindi na natin to gagamitin, guys, kasi meron na tayong jetpack, pero gagamit pa din ako. Mas gusto ko to eh. Ayan. Akyat lang tayo. Ah, okay. Hindi din makakadaan kasi ano. Kasi may butas. Ay, walang ay, pwede pala. Ayan. So, cafeteria security training. Siyempre, guys, dahil meron na tayong ano, meron na tayong jetpack, gagamit tayo. Pero hindi pala jetpack gagamitin natin. Itong carpet. Ayan.
Wow!
Let's go. Wala! Nahuhulog tayo! Ba't ganun? Nahuhulog pala. Wait lang. Okay, buti na lang to the rescue to. Ayan. Buti na lang, guys, to the rescue to, guys. Ayan. Buti na lang talaga bumili tayo ng ano. Okay. Okay. Hindi pala pwede ang carpet dito. Hindi ko gets bakit anong nangyari sa carpet na to. Okay, tas dito tayo. Ayan, konti na lang. Oh, di ba? Laban. Nice one. Okay, galing. Tas dito tayo. Tas dito. Ba't ako lang isa naglalaro ngayon? Tulog na ba mga ano, mga tao? Tas storage room. Hindi na natin yung kailangan. Hindi na natin kailangan ng ladder, guys, kasi kaya na natin itong buksan. Okay, gagamit tayo nito. Ba't ayaw? Ba't ayaw? Ang bilis. Ayaw niya mabuksan. Grabe naman yan. So, kukuha pala tayo ng ano. Pinapahirapan tayo ng ano to, ng larong to. Sinasabi ko, guys. Kunin natin to. Ayan. Okay. Iniisip ko kung ano kayang next na bibili natin, guys. Comment naman kayo, guys, kung ano yung pwede natin bilhin next time.
Wow!
Ay, hindi na pala. Magje-jetpack na tayo.
Okay. Nice one. Nice one. Okay. Okay. Then, syempre, jetpack tayo guys. O, diba? Advance tayo. Yan, click natin to. Ay, hindi na pala tayo kailangan maganyan. Magje-jetpack tayo, syempre. O, diba? O. Ganun lang. Pasok. Diba? Sobrang dali lang ng buhay guys kapag may jetpack. So, ayun guys, try natin to. Uy! Nahulog! Ba't ganun? Ah, okay. Ganun. Ah, okay. Alam ko na siya kung paano gamitin. Ah, okay. Nice. Okay, ganun lang pala. Itataas mo lang. Ah, okay. Finally. Gets ko na guys kung paano to gamitin. Nice one. Ganun lang pala siya gamitin. Itataas mo lang. Akala ko nauna. Ay! Tinulak ako guys. Ah, tinulak mo ako ha. Lagot ka sa akin. May gagawin tayo guys. Dahil tinulak niya tayo. Gagamitin natin to. Telekinesis. Lagot. Ah! <laughs> Alam niyo yung power ng telekinesis guys. Ganun lang. Mawawala siya bigla. <laughs> Okay, let's go. Let's go. Okay. And then dito. Ayan. Pasok tayo. Sino kaya makakalaban natin dito? Ayan. Ayan. Parang nakita ko na. Pero bago yan. Ay! I-telekinesis ulit natin siya guys. Uy. Ba't hindi? Ay, hindi siya naging effective. Okay. So, ayun guys. Bibili muna tayo ng something guys. Ano kaya pwede natin bilhin? Ano to? Troller? Maganda ba to?
Wow!
Or Skibidi Toilet. Bibili natin itong Skibidi Toilet guys. Hindi ko alam kung paano to magwo-work. Pero bilhin ko pa din siya. Bahala na. Okay? Would you like to buy Skibidi? Skibari? <laughs> Skibari. Okay, let's go. Okay. Nabili na natin siya. Okay? Punta tayo dito. Skibidi. Yan na, yan na, yan na. Hala! Nag-Skibidi tayo, guys! Sana hindi tayo makilala niya. Let's go! Lolo, lolo, lolo. Bilis! Bilisan mo, Skibidi! Skibidi, bilisan mo, Skibidi! Hala! Hala, wait lang. Huwag tayo mag-Skibidi dito, guys. Hala, ang duga! Ang duga!
Uy! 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 Ano nangyari? Ano nangyari? Uy! Oh. Ala! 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 Ang lakas niya! Ala, ang lakas niya! Grabe! Ala, ala, ala! Uy, paano to? Paano to? Tulungan niyo ako, guys. Okay, dito lang tayo sa taas. Kaso, paano to? Ayan! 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 Oh. Kunti na lang! Kunti na lang! Kunti na lang! Kunti na lang! Ayan na! Ayan na! <laughs> Oh! Oh! <laughs> Oh! Oh, natalo ka din. Natalo ka din. Akala ko na talaga, guys, wala nang pag-asa, guys. Nanalo din tayo sa wakas. Ayun, guys, makakatakas na tayo dito. Grabe, as in legit, kinabahan ako kanina. Akala ko matatalo na tayo ni Barry. Okay? So, dito na tayo. Let's go. Okay? Oh, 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 oh. Nice one. Uy. Okay, guys. Magiging skibidi muna tayo for today. Ayan. Skibidi, tuk, tuk, tuk. Skibidi, na, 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 na. Skibidi, tuk, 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 tuk. <laughs> Si Skibidi, guys, umaakyat. Oh. Skibidi, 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 toilet. Okay. Oh, magiging skibidi tayo, guys. Oh, oh. Skibidi, skibidi, skibidi. Ala, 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 ala. Okay. Skibidi, skibidi, toilet. <laughs> Okay. Skibidi, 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 toilet. Skibidi, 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 toilet. <laughs> Skibidi, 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 toilet. Oh. Oh. Nice one. Oh, grabe naman to si Skibidi, guys. Okay, guys. Let's go. Mabait naman siya, so wag natin siyang, ano, tanggalin sa laro. Akyat tayo dito. Okay. And then, plank. Ay! Nakalimutan ko. Sorry, I don't need that anymore. Magje-jet. Ay! Ayoko pala ng jetpack. Okay, guys. Ayaw ko mag-jetpack. Mag-aano ako. Gagamit ako ng... Oh. Oh. Oh, di ba? Oh. Oh. Ah. Ganun lang. Okay, guys. Nakita ko na agad, guys, kung sino yung makakalaban natin. Kakayanin natin to, okay? Pero bago yan, para may gusto akong bilhin ulit. Sa tingin nyo, guys, bibili pa ba ako? Comment nga kayo, guys, kung may gusto kayo itry ko dito ng mga items. Comment down below, guys, kasi nahihirapan ako mamili. For now, guys, kakalabanin muna natin to, tatalunin muna natin to si Barry's Prison Run Obby. Let's go. Uy, ayaw! Uy! Alalala! Takbo! Takbo! Ala, paano to? Paano to? Alala! Paano to? Alalala!
Tama ba to? Ayan. Ayan, ayan. Ayan. Uy, hindi tayo nagalaw. Bilis. Bilis. Ayan. O, ayan. Isa na lang.
Wow!
Isa na lang. Oh! Natalo tayo, guys. Grabe. Isa pa. Isa pa. Galingan natin. Okay? Galingan natin. Okay? Okay? Ba't ayaw? Okay. Ba't ayaw? Okay. Ayan! Isa na lang.
Wow!
Ayan! Isa na lang. Isa na lang. Uy, eh, takbo, takbo! Ala, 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 ala. Paano ba to? Paano ba to? Ayan! Nababawasan na siya, guys. Bilis! Konti na lang! Nababawasan na siya. Konti na lang. Konti na lang, konti na lang. Ala, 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 ala. Ala, ala, ala. Ayan na, guys! Ayan na! <laughs> Woo! Nanalo din tayo, guys. Grabe, guys. Okay, magiging skibidi muna tayo ngayon. Skibidi, skibidi, skibidi toilet. Skibidi, skibidi toilet. Guys, nanalo tayo, guys. Grabe naman yun. Okay, guys. Okay, guys. Okay, guys. Tatakas na si Skibidi Toilet. Ay, este. Si STEPHEN pala. Okay, sakay na tayo dito. Okay, bye-bye sa inyo, Skibidi Toilet. Oh, tignan nyo, guys. Si Skibidi Toilet nagda-drive. <laughs> Ayan, bye-bye sa inyo, guys. Ay, nakatakas din tayo sa bahay ni Barry. Okay, okay. Skibidi, skibidi toilet. <laughs> Okay, okay. Akyat tayo dito. Grabe naman yan. Okay. And then, oh, baba na si Skibidi. Bababa na si Skibidi, guys. Bye-bye. Okay. So, aakyat tayo dito, syempre. Okay. Diba? Huwag na tayo magpakahirap, guys. Akyat na tayo agad. Okay. Oh. Okay, nice one. Okay. Ay. Ay, dito pala yun. Grabe naman.
Okay. Ayun guys. Dito na natin tatapusin ang video na to guys. Kung meron pa kayong gusto kong challenge na gawin ko guys, or meron pa kayong gustong item na bilhin ko dito sa Barry's Prison Run obby guys, i-comment nyo lang below guys kung ano pa yung items na gusto nyo i-try ko dito. So guys, dito ko natatapusin ang video na to. Sasakay na ako dito sa airplane. Ayan. Ay, wait lang. Wait lang. Ay! Wala pa nga eh. Ang excited guys. Paalam! Bye-bye! <laughs> Grabe, excited naman kayo sa akin. Oy, ayan na oh.